Kamusta mga kababayan? Narinig na ba? Tinawag ni Vice President Sara Duterte na obob. Ah, yan. Baliktarin nyo lang po. Si P N P Chief Nicolas Torre the third. Pero bakit? Political vendetta ba ito o may punto si Inday Sara? Sa video na ito, sisirain natin ang drama sa likod ng salitang obob <laughs> at ang labanang Duterte versus Torre. Sino ang tama? Sara o Torre? Ako si hashtag WokwithLan at itong ating matapang na pagsusuri sa pulitika ng Pilipinas para sa kabataan at mga O F W mula Quezon City hanggang Dubai, Toronto at Hong Kong. No? Ngayon, tatalakayin natin ang galit ni V P Sara kay Torre, ang kanyang impeachment saga at kung paano ito konektado sa Marcos-Duterte feud. Kaya mga kaibigan, i-like, i-share at i-subscribe na. Layunin natin ang one hundred thousand subscribers para maabot ang mas maraming Pilipino sa buong mundo. Ang goal po natin ay one hundred thousand subscribers, kaya ano pang hinihintay nyo? Subscribe now. Noong June twenty twenty-five, tinawag ni V P Sara na too sketchy at obob, no? Si Nicolas Torre the third matapos siyang italaga bilang P N P chief. Bakit? Dahil si Torre ang nauna sa pag-aresto sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, para sa I C C case. Pero teka, tama bang tawagin siyang obob o ito ba'y emosyonal na reaksyon mula sa isang anak? Sa susunod na ilang mga minuto, pag-aaralan natin ang mga detalye, magbibigay ng satire at sasagutin kung sino ang tunay na panalo sa labanang ito. I-comment sa baba, Team Sara ka ba o Team Torre? At kung nasa Riyadh, Singapore o Canada, o Canada ka, mag-super thanks na rin please para suportahan ang content natin. Okay, ha, noong June three, twenty twenty-five, sa isang ambush interview sa The Hague, tinawag ni V P Sara na too sketchy ang pagkakatalaga kay Torre bilang P N P chief na sinundan ng mas matapang na salitang obob. Ano ang dahilan? Si Torre ang nanguna sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong March eleven, twenty twenty-five para sa Crimes Against Humanity sa I C C. Pero hindi lang yon. Sinabi rin ni Sara na may legal violations si Torre. Base sa Senate probe, ha? Si Imee Marcos parang teleserye, di ba?
Sinasabi ni Sara na ang appointment ni Torre ay hindi base sa merito kundi pabor-pabor politics, lalo na't si Torre ang nag-aresto sa kanyang ama. Sinabi rin niya na ang Senate findings ay nagpapakita ng mga paglabag ni Torre sa protocol ng arrest, tulad ng hindi pagpapahintulot kay Sara na bisitahin ang kanyang ama sa Villamor Air Base. Ang salitang obob ay hindi lang insulto. Ito'y emosyonal na sagot mula sa isang anak na nakitang inaresto ang kanyang ama. Pero seryoso, ang ganitong salita ba ay nararapat sa isang vice president? Si Sara, mga kaibigan, ay parang action star na nagpapakawala ng one-liner. Pero teka, kung obob nga si Torre, bakit siya pa ang pinili ni Marcos bilang P N P chief? Baka naman si Sara ang may punto o baka emosyon lang ang nagsasalita. Ano sa tingin mo? Tama bang tawagin ni Sara na obob si Torre? I-comment sa baba. At kung nasa Dubai o Toronto ka, mag-super thanks na rin please para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Si Nicolas Torre the third, ang bagong P N P chief, ay isang kontrobersyal na figura. Siya ang nanguna sa high-profile arrest ni na Rodrigo Roa Duterte at Apollo Quiboloy na parehong kaalyado ng Duterte family. Pero bakit nga ba siya tinawag na obob? Bakit may mga nagsasabing siya ang problema ng P N P? Ayon kay Sara at Baste Duterte, ang pagkakatalaga kay Torre ay hindi base sa merito kundi political favor mula kay Marcos. Si Torre na dating C I D G chief ay lumundag mula one-star general patungong four-star P N P chief. Ay, two-star yata yun kasi from one star nag two-star, tas two-star to, uh, four-star P N P chief na tinawag ni Baste na pabor-pabor based promotion. Sa pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte, sinabi ni Torre na kailangan niyang gamitin ang mind games para maipatupad ang I C C warrant. Pero sinabi ng Duterte camp na may mga paglabag siya tulad ng pagbabawal kay Sara na makita ang kanyang ama at ang paggamit ng puwersa ha, sa kanyang abogado. Ayon sa Senate investigation ni Imee Marcos, may mga violation si Torre, no, tulad ng hindi pagsunod sa P N P protocols at Republic Act seven four three eight na nagbibigay ng karapatan sa mga detinad-, detinado do, na, na makita ang pamilya. Sinabi ni Torre na ginawa niya lang ang trabaho niya bilang pulis at ang P N P ay apolitical. Ipinagtanggol niya rin ang kanyang aksyon sa arrest na sinabing hindi siya gumamit ng labis na puwersa at sinigurong may legal counsel at gamot si Duterte.
Hey, sabi ng Malacanang, base sa merito, ang appointment ni Torre dahil sa kanyang track record tulad ng pag-aresto kay Quiboloy at Duterte. No? Si, Du- si Torre ma- parang kontrabida sa action movie. May badge, may baril, pero may tanong na intention. Pero seryoso, kung obob nga siya, bakit siya pa ang hinirang? O bakit na, o baka naman si Torre ang hero ng Marcos admin at si Sara ang nagmamahay, ha, sa script. Team Torre ka ba o sang-ayon ka kay Sara? I-share mo ang video na ito sa mga kaibigan mo sa Riyadh o Sydney at isubscribe na para sa mas, mari- mas maraming ganitong chika. Si V P Sara Duterte, ang Inday ng Davao, ay sinasabing biktima ng political persecution ng Marcos administration. Pero may mga akusasyon din laban sa kanya mula sa misuse ng confidential funds hanggang sa umano'y assassination plot. Ano ang totoo? Sabi ng kampo ni Sara, ang impeachment at ang mga akusasyon laban sa kanya ay bahagi ng plano ng Marcos para ma-sideline ang Duterte dynasty bago ang twenty twenty-eight elections. Si Paolo Duterte at Baste Duterte ay, tuna- ay tinawag, no, itong political vendetta. No? Bilang DepEd Secretary, naglungsad si Sara ng mga programa tulad ng K to twelve reforms at mental health initiatives. Ayon sa Pulse Asia noong February five, Febrero, February five, ah, February twenty twenty-five, siyang top choice para sa twenty twenty-eight presidential race na may thirty-nine percent support. O noong June twenty twenty-five, naghain si Sara ng petisyon sa Supreme Court para ipawalang bisa ang impeachment na sinasabing labag ito sa one-year bar rule. Kahit bigo, ipinapakita nito ang kanyang laban. Ang mga akusasyon ng misuse ng funds ay seryoso. Halimbawa, sixty percent ng six hundred seventy-seven recipients ng DepEd funds ay walang record sa P S A ayon sa House. Kahit na-dismiss ni Marcos ang banta bilang storm in a teacup, ang pahayag ni Sara sa live stream na magpapapatay kay Marcos kung siya ang ma-assassinate ay nagdulot ng kontrobersiya. Si Sara parang reyna ng chessboard, palaban pero napapaligiran ng mga kalaban. Pero teka, kung inosente siya, inosente siya, bakit hindi sagutin ang mga akusasyon ng diretso? O baka naman tulad ng sinasabi ng kanyang kampo, ito'y isang malaking drama ng Marcoses. Ano ang tingin mo kay V P Sara? Ha? Biktima ba? Biktima ba siya o may kasalanan? I-comment sa baba. At kung nasa Qatar o London ka, mag-super thanks na rin please para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Ang laban ng Sara versus Torre ay hindi lang personal. Ito'y bahagi ng mas malaking Marcos-Duterte feud na magpapabago sa pulitika ng Pilipinas. Pero paano ito nakakaapekto sa kabataan at O F Ws?
Noong twenty twenty-two ha, magkaalyado sina Marcos at Sara bilang unity. Pero nagkaroon ng rift dahil sa West Philippine Sea policies at drug war controversies. Ang pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte na pinangunahan ni Torre ay lalong nagpalala, no? Nagpalala. <clears throat> Nagpapala, nagpalala nito, no? Ayon sa Pulse Asia, si Sara ang nangunguna sa twenty twenty-eight presidential race. Pero ang impeachment at mga isyong tulad ng obob comment ay maaaring makasira sa kanyang imahe. O sa ibang bansa tulad ng U S, ang political dynasties ay madalas ding gumagamit ng media at legal battles para maglaban. Pero dito sa Pilipinas, parang reality show ito ha. Puno ng drama, pero ang premyo ay ang Malacanang. Ang Marcos-Duterte feud, mga kaibigan, parang teleserye na walang katapusan. Si Torre, ang bagong P N P chief, parang referee na laging nasisisi. Pero seryoso, sino ang tunay na panalo dito? Ang bayan o ang mga politiko? Ano sa tingin mo? Dapat bang magpatuloy ang Marcos-Duterte drama? I-share mo ang video na ito sa mga kaibigan mo sa Cebu o Vancouver at i-subscribe na para sa mas maraming political chika. Mga kababayan, ang obob na komento ni V P Sara kay Nicolas Torre the third ay hindi lang bastos na salita. Ito ay simbolo ng mas malalim na labanan sa pulitika ng Pilipinas. Si Sara bilang anak at Vice President ay pinaglalaban ang kanyang pamilya at dinastiya. Si Torre naman bilang P N P chief ay sinasabing ginagawa lang ang kanyang trabaho. Pero may mga tanong ha sa kanyang appointment. Sa gitna nito, ang tunay na tanong, sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang magpapanalo sa twenty twenty-eight? Okay, sa huli ha, ang kapangyarihan ay nasa kamay natin, mga kabataan, O F W at Pilipino sa buong mundo. Manatiling updated, magsaliksik at huwag magpadala sa fake news. Okay? Ah, ang politika hindi lang laro ng mga politiko. Ito'y tungkol sa ating kinabukasan. Kaya't mga kaibigan, i-like, i-comment at i-share ang mga video na ito sa inyong mga kaibigan sa Davao, Dubai o New York. I-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para hindi makaligtaan ang susunod nating episode. Layunin natin ha, ang one hundred thousand subscribers para maabot ang mas maraming O F W. At kung gusto mong suportahan ang content natin, mag-super thanks na rin please mula Los Angeles hanggang Singapore. Bawat sentimo ay may malaking tulong. Salamat at magkita-kita tayo sa susunod na video. Subscribe now, one hundred thousand subscribers goal, at mabuhay ang Pilipinas.